Ayan mga kajuit, meron ng bahay si Tagpi. So ginawan ko siya ng silungan para kahit umulan ay hindi mababasa yung kanyang mga anak. Ito mga kajuit, maraming nakatambak dito na sirang katre. Ito na lang gawin kong silungan nila. Ayan mga kajuit, sinimulan ko nang gawin yung silungan ng aso doon sa baba, si Tagpi. Ayan mga kajuit, tapos ko na nga gawin yung pinaka-frame nung pagsisilungan nung asong nanganak. So ilalagay ko na lang tong trapal na to para pinakabubong niya. Ayan, bali tatali ko na lang to mga kajuit. Lakas ng hangin. Yes! <laughs> So ayan mga kajuit, tapos na yung kanyang bahay para umulan man ay hindi sila basta-basta mababasa. So ilalagay ko na dito. Ayan, may bahay ka na.
Ayan mga kajuit, tapos na yung <laughs> bahay ni Tagpi. Mayroon na siyang lilim. Sana wag nilang tanggalin. So maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay. So antayin natin hanggang lumaki yung anak ni Tagpi. Ayan mga kajuit, nakakuha pa tayo ng isang follower dahil nakita niyang binablog ko yung aso. Say hi to my vlog. <laughs> Ayan. Thank you for following Jo It Yourself vlog.